Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikatatlumput apat na kabanata ng Barya-barya at Papel-papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang katangi-tanging baryang naibigay sa akin sa lungsod ng Makati, katangi-tanging salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Muntinlupa, mga baryang naibigay sa akin mula sa hunting ng mga baryang lima, sampu at dalawampu't limang sentimo ng Pilipinas doon sa lungsod ng Taguig, at mga barya at salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Parañaque. Bago muna yan, ito ang aking base ng datos sa Numista ngayon. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirekomenda sa mga nanonood ng video ngayon. Kung kayo ay kolektor, maaari ninyong gamitin ang Numista. Ang kauna-unahang ipapakita ko sa inyo ay ang baryang naibigay sa akin sa lungsod ng Makati. Ito ang Malaysia. Ito ang sampung sen ng Malaysia. Makikita sa harapan ang sungka na nilalaro bilang tradisyonal na laro sa mga bansang Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Makikita naman sa likuran ang gumamela o hibiscus. Ang hibiscus o gumamela ay isang pambansang bulaklak ng Malaysia. Makikita rin sa likuran ang ngalan ng kanilang Bangko Sentral na Bank Negara Malaysia, na ang kahulugan nito sa Tagalog ay Estadong Bangko ng Malaysia, at ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't pito. Dadako naman tayo sa isang salaping papel, katangi-tanging salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Muntinlupa. Ito ang limang riyal ng Qatar. Makikita sa harapan ang isang pintuan ng isang moske, isang bulaklak, bandila ng Qatar at sagisag ng Qatar. Makikita naman sa likuran ang mga camel, gazira yata, tapos dalawang kabayo. Ang denominasyon ay limang riyal. Ito ay ginawa noong taong dalawang libo't dalawampu o sa petsa ng mga Muslim, Hijri labing apat apatnapu't dalawa.
Dadako naman tayo sa mga baryang aking nabili o nakuha o naibigay sa akin mula sa isang coin hunt ng mga baryang limang sentimo, sampung sentimo at dalawampu't limang sentimo sa lungsod ng Taguig. Ang kauna-unahan nito ay itong limang sentimo. Iyan ay gawa noong taong dalawang libo't sampu. Makikita sa harapan ang ngalan ng Republika. Yan, ngalan ng Republika, denominasyon at ang taon ng paggawa nito. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't sampu. Makikita naman sa likuran ang dating sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ngunit makikita ninyo na wala, na wala ang sagisag nito sa gitnang bahagi. Limang sentimo ulit, dalawang libo't labing isa. At limang sentimo ulit, dalawang libo't labing tatlo. Dito naman, galing ulit ito ng Pilipinas. Ito ang sampung sentimo. Makikita sa harapan ang ngalan ng Republika, denominasyon at ang taon ng paggawa nito. Samantalang sa likuran naman, ito ang dating sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ginamit mula noong taong labing siyam na tatlo hanggang taong dalawang libo't sampu o taong dalawang libo't labing pito. Ito naman ang sampung sentimo, gawa noong taong dalawang libo't pito. Makikita niyo naman sa harapan na magkapareho ang taon at ang itsura nito. Ngunit sa likuran, magkaiba at magkaiba ang itsura. Itong isa ay maliit na teksto ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ang isa naman ay ang malaking teksto ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang hulma nito ay ginamit pa mula noong taong dalawang libo't pito hanggang sa huling paggawa ng seryeng ito noong taong dalawang libo't labing pito. Dito naman, sampung sentimo, dalawang libo't siyam, sampung sentimo, dalawang libo't sampu. At ang pinakahuli nito, sampung sentimo, dalawang libo't labing lima.
Dadako naman tayo sa baryang dalawampu't limang sentimo. Makikita sa harapan ang ngalan ng Republika, denominasyon at ang taon ng paggawa nito. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't pito. Makikita naman sa likuran ang dating muling sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas. dalawampu't limang sentimo, labing siyam siyamnapu't walo. dalawampu't limang sentimo ulit, labing siyam siyamnapu't siyam. Dito naman, dalawang libo't isa na mayroon pang isa. Ito ay gawa sa purong tansong dilaw, samantalang itong nakaputi ay plated ng nickel o zinc. Itong nakakulay puti o pilak na ito ay ginagamit di umano sa disenyo ng mga kasal. Ito naman sa likuran. Ito naman ang pinakahuling taon sa baryang dalawampu't limang sentimo, may taong dalawang libo't tatlo na gawa sa brass o tansong dilaw. Ito naman ang dalawampu't limang sentimo na gawa sa bakal tubog sa tansong dilaw o brass plated steel. Ito ay gawa naman noong taong dalawang libo't sampu. dalawampu't limang sentimo taong dalawang libo't labing isa at dalawang libo't labing dalawa. At ang kahuli-hulihan nito na aking nahan sa lungsod ng Taguig ay itong dalawampu't limang sentimo. Ito ay New Generation Currency. Makikita niyo naman ang itsura ng baryang ito na frosted na di gaya ng ibang mga baryang dalawampu't limang sentimo na nakikita natin. Frosted. Ito naman ang mga salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Parañaque. Isang dolyar ng Estados Unidos. May markang A, gawa sa Massachusetts. May marka ring F W na gawa rin sa Fort Worth sa aking pagkakaalam. Makikita naman sa likuran ang isang piramida na mayroong mata na nagsisimbolo sa Illuminati at ang sagisag ng Estados Unidos. At dito naman, isang dolyar ulit. May markang E, gawa sa Virginia. Ito ay gawa rin noong taong dalawang libo't labing tatlo. Makikita ulit sa likuran ang mga simbolong ito.
At ito naman ang mga baryang aking nabili sa lungsod ng Parañaque. Sangkapat na dolyar ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang dating Pangulo, kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Makikita naman sa likuran ang sagisag ng Estados Unidos. Yan ay sangkapat na dolyar. Dadako naman tayo sa bansang Brazil. Makikita sa harapan ang mukha ng isang lalaki na si Rio Branco. Mayroon ding nakaestilong mapa ng Brazil. Makikita naman sa likuran ang nakaestilong watawat ng Brazil, denominasyon ng limampung sentimo at ang taon ng paggawa nito. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't walo. At ang kahuli-huli ang baryang ipapakita ko sa inyo ngayong linggo ay itong dalawampu't limang pils ng Nagkakaisang Emiradong Arabe. Makikita sa harapan ang isang gasira na may taong dalawang libo't labing walo o Hijri labing apat apatnapu. Makikita naman sa likuran ang denominasyon nito sa Arabe, pangalan ng bansa sa mga wikang Arabe at Ingles. At nandito na ang aking base ng datos ng mga barya sa numista ngayon kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip ang mga salaping papel na mayroon na ako sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga salaping papel na aking nabili sa mga lungsod ng Muntinlupa at Parañaque. Ang pinakamaganda nito sa aking koleksyon ay walang iba kung hindi itong kaaya-ayang disenyo ng limang pils ng Qatar. At nandito na lahat ng mga sumusunod. Katangi-tanging baryang naibigay sa akin sa lungsod ng Makati, mga baryang aking nahunt ng mga baryang lima, sampu at dalawampu't limang sentimo sa lungsod ng Taguig upang makumpleto ko lahat ng mga taon, at itong mga baryang aking nabili sa lungsod ng Parañaque. Ang pinakakaaya-aya nito ay walang iba kundi ang limampung sentimo na Brazil, na makikita niyo naman ang napakakaaya-aya at malamoderno nitong disenyo. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang iyong pinakapaboritong baryang aking nabili o naibigay sa akin. At ayun lamang po, magkita muli tayo sa ikatatlumput limang kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.